Heavy lays the heart that wanders free, built to long eternally for a love that waits on a distant shore, far beyond, far away.
Magandang tanghali po mga KaJali, Katechram, Ka-Sweet Mary, Kaponi, Ka-Alvin the Box at sa mga Suba sibling, isang magandang tanghali po sa ating lahat. Ayan. Ang ganda ng kalangitan. At, Be, nandiyan ka pala.
Ah.
Aalis kami nila Nanay Carmen?
Ay, saan ta?
Hindi, ano lang, kasi sa mga comment, ang dami nagsasabi na pagupitan ko si Nanay Carmen.
Ay, oo. Oo naman.
O ngayon, iti, nung nakaraan kasi sabi ko kay Nanay Carmen, paggugupitan ko na siya.
Hindi, ah, about sa comment.
Ayaw pa niya, pero ngayon nakumbinsi ko na magpagupit at saka pakukulayan ko na rin yung buhok.
Oo.
O, Nay, ready ka na. Aalis na tayo. O, ano sasabihin mo sa mga KaJali? Bumati ka muna, Nanay.
Ah, kumusta po kayong lahat dyan?
Ayan. Ang dami na pong puti ni Nanay Carmen.
Sobrang busy inyong tech dito sa kakabasa po ng mga comment.
Ah, sige, alis na muna kami. Ah, sige. Nay, paalam ka na sa kanila.
Sige po.
O, mag, bumati ka muna sa mga KaJali.
Bye-bye po, mga KaJali.
Ano, okay lang na maiwan ka muna kay Apo.
Opo.
O, sige, pagkukupitan at pakukulayan ko lang yung buhok ni Nanay Carmen, ha? Maglaro na lang muna kay ni Angelo dito na.
Opo.
Sino yung pinakamaganda sa school?
Mm.
Ho.
<laughs> ah, ah, sige po, paalam ka na.
O yung Mama Chup Chup, sige, papaalam na sila.
Magpaalam ka na po.
Ayan, mga KaJali, Mama Chup Chup.
O, mga...
Mama.
Hmm, talaga ko po.
Oo.
Sige, maiwan ka na dyan, ha? Tara, Chris, alis na tayo. Nay! Nanay Carmen! Let's go na! Ayan, ang ganda po ng kalangitan. Ah.
Pinakamahal na mga salon. Ang gusto ko, pag inuwi mo si Nanay Carmen, siya yung pinakamagandang sa balat ng lupa.
<laughs>
Nanay Carmen? Happy ka ba, Nanay Carmen?
As, ah, sige ta.
Yan ang gusto ko, laging happy.
Chris, tayo na. Ito na yung camera.
Gusto ko smile ka, Nanay Carmen, laging happy, ha?
Hmm. Sa susunod na, isuotin mo yung pustiso mo, ah. Gamitin natin, gamitin mo yung pustiso. Sayang.
Anong gusto mong gupit?
Kahit ano.
Ha?
Kahit ano.
Kahit ano basta bagay sa kanya.
Oo.
Kakausapin ko si... Hello, magandang hapon. Magpapakulay kami ng buhok.
May aso po.
Ay, may aso po.
Ay,
May aso.
Takot po siya sa aso.
naku baby, halika. Minis. Oh, hello, kamusta? Kamusta baby? Alam niyo po mga KaJali, dog lover din po ako. Lalo po yung panganay ko. Dog lover po yun. Na, kamusta? Ha?
Maganda.
Oo.
Nay, si nanay, di makagalaw. Takot sa aso.
Mabait ito, Nay. Nay, mabait ito. Oh, tiyan mo, hawakan mo. <laughs>
Ay, opo.
Oh, mabait, hindi ito mangangagat.
Ay, ay!
Oh!
Mabait yan, Nay.
<laughs> Mabait ito.
Hindi siya mahilig sa aso kasi takot.
Oo.
Ang ating gagawin.
Ay, may kan andito si Nanay ka.
Papakulay ka ba?
Hindi ako, yung aming alaga.
Ay, hindi ba? Oh, mother, ano gagawin natin sa'yo? Pababatain ba kita?
Oo, pagagandahin mo.
Halika dito. Ito kita. Ayan. Ano ba gusto mo maging edad? sixteen years old?
Ay, gaganda si nanay.
Ayusin ko yung buhok.
Ano?
Ah, oo, gupit at ano yan, kulay.
Gugupitan ko ba? Ah, sige.
Yan si Nanay Carmen, kung napapanood mo siya sa kay Techram, yan yun.
O, si nanay ko.
Siya yun.
Ah, siya ba?
Oo.
Itali ka balawan ko lang ba?
Sige, sige. Oh.
Saglit lang, mother, ha? Pababatain. Ah, ibabarbers ko na lilikod niya.
Ah, sige, sige.
Para mas maganda, ha?
Mm-mm. Yan, Nanay Carmen. Pagagandahin ka na.
Nakikita ko si, ano niya, si Tende.
Yeah.
Alam niyo po mga KaJali, dito po kami nagpapa-hair salon.
Yes.
Mm.
Ayusin natin yung buhok niya. Masyadong makapal, ano? Parang galing sa pagkakalbo to.
Mm-mm. Hindi, hindi ko alam kung bakit ganyan yung buhok niya. Dry lang talaga yung ano niya kasi hindi siya nags... Ayaw niya ng shampoo. Pero nanay, ngayon, okay ka lang i-shampoo niya?
Oo.
Nanay Carmen?
Hindi po, ano, sabon lang po.
Sabon lang. Sabon panlaba lang talaga siya.
Hindi, pasyampoo mo para lumambot.
First time lang niya magpa-kulay.
Hindi. Dati nang kinukulayan niya.
Hmm.
Nakikiliti si nanay.
Para presko yung batok niya, tanggalin natin ilalim.
Yung asawa ng kapatid mo.
Nay, na,
Kiliti siya.
Ngayon, umuwi na daw sa
hindi pwedeng gupit na lang.
Gunting na lang.
pamilya niya.
Oo.
Hindi, konti lang sa ilalim.
Yung, yung tita.
Konti lang, nanay, para maganda pagkagupit.
Konti lang po ha. Para magluko lang po ng konti.
Marami.
Guguntingin na lang po natin yun.
Konting ano lang po, nanay.
Sa loob. Tapos may parang pakbit
Nakikiliti po si Nanay Carmen sana.
O sa ano.
ano. Oo, nakasulat, nasulat, nag-iinis Matalino.
Para maganda na yung pagkakaano sa likod.
Ganun lang po. Pwede na po natulog ko.
Ganyan.
Nay, konting ano lang, para maganda gupit.
Mga pinsa, yung bahay nila katabi ng lola ko. Alonso sa tatay, Manimbuse kay ako na. Ano nga ang pangalan? Awan.
Bakit naging ganyan kaya yung taas niya?
Wala na, namatay na siya.
Eh, siguro tita, ito yung eh, kung di naglagas, binubunot niya dati.
Opo. Yung tatay.
O kaya nagpakalbo.
Namatay tatay nila.
Ay, ba't tumanda?
Okay? Marap ka sa salamin, Nay, kung ano-ano.
Babae.
Ganda.
Sila lang ang kasama, di ba? Ano na yung anak niya?
Nasa kahon. Kukunin. Gumanda na may buhok.
Mm-mm.
Bumata na si Mother, magkaka-boyfriend si Mother.
Nako, nanay.
Oo, magkaka-boyfriend ka mamaya paglabas
Magkaka-boyfriend ka raw, Nay.
Baka liligawan doon sa Mapanique.
dito. Masaya ang Valentine's si tita.
Nanay Carmen.
Hindi sumasagot si nanay.
Oo.
Baka daw liligawan ka doon sa Mapanique.
Baka raw may manligaw na to sa inyo kasi maganda to ilalagay na color ng buhok nyo.
Yes, magkaka-boyfriend si Mother. Gusto mo ba yung tita? Magkaka-boyfriend ka ng tatlo?
Ay, hindi.
Nay, gusto mo magka-boyfriend ng tatlo?
Yes.
Tatlo pa yun. Tatlo pa, ano?
Tatlo.
Hmm, huwag naman tatlo. Isa lang.
Nanay Carmen, gusto niyo pong tatlo boyfriend? <laughs>
Naalala.
Ayaw niya.
Tinutulungan. Yung sa, ano ba yung ano na,
Yung sa taas, no?
Oo. O kaya baka kinalbo to, tumaba rin buhok niya.
hindi, yung doon sa dulo, oh, sa, sa maliwang doon, nakita mo ano,
Nay, nagpakalbo ka ba, Nay?
Ah, kaya.
Hmm.
Kaya siya nag-ano, kaya ganyan siya.
Golden Field.
Kaya pangit ang naging ano na.
Ah, Montessori ba yun?
Ako kaya kapag nagpakalbo, gaganda kaya buhok ko, kakapal?
<laughs> Naku, tita, eh, nung bata lang daw yun. Pagka unang ano.
Ah, ganun ba yun? Kasi ang nipis ng buhok ko eh.
Mm-mm. Babata si mother mamaya, magiging eighty years old.
Wala, hindi nila nahagilap lang sa tinutulungan nila. Tapos yun ang ano, pogi, saka naman may pera. Oo, saka pinagagamot. Kaya nga yung nasa Mercury niya, pinunot ah.
Ayusin natin buhok mamaya pagkatapos.
<laughs> Yung nagsasalita na lagi. Si Nana Freddy na.
Nangaling
Saan mo nakalagay sa may ano?
Sa ilalim naman, nasa ilalim ng kwarto. Nasa kahon.
Dalawang stop pala sa
Saka espanta ito, oh. Nagpa-vitamins ba si Mother?
Oh, yan talaga.
Mm.
Okay.
Ilan taon na si Tita?
Kaya ba? Nung sari-sari matagal na.
Na, siguro nasa sixty na siguro. Si...
Ha?
Nay, nasa sixty ka na ba?
Nasa seventy po siguro, sixty.
Ba't wala siyang birth certificate? Hindi niya alam.
Kaya ako pa rin.
Anong taon ko ba, Mother, pinanganak?
Agyune yan.
nineteen forty o nineteen fifty.
Alayo, makasarayan Domingo, tsaka bukas.
nineteen forty, nineteen fifty? nineteen forty, nineteen fifty?
Opo.
Agyo na ka pala.
Ah, siguro nineteen fifty. Kung nineteen fifty ka, nanay, ano ka na?
Nasa ano ka na?
Seven, ah, seventy-five.
seventy-five.
Punta mo nung kapilan yung magbukla kasi bukas sa layo.
Nay, kailan ka ba ipinanganak?
Po.
Oo. Kasi ba fiesta ket?
Hindi ko po alam.
Oo, oh, nakalimutan mo na.
Pupunta na nung Domingo no atsura.
Ala kang birthday.
Kebe, bukas na sa linggo.
Boy.
Nay, humarap ka sa salamin, tingnan mo na yung ano mo, itsura mo. Lalong pumuti si Nanay Carmen.
Saka naayos yung buhok.
Oo.
Ano to? Medium brown nilagay ko para mas bongga. Magkaka-boyfriend ka ng tatlo.
Ay, nanay. Tatlo.
Gusto mo pa yung pustiso mo, Nay?
Kadami kasi.
Tapos, susuotin mo na yung postiso mo nun. Talaga, ang ganda na ni nanay.
Kebe, kadami naman, tatlo.
Ha?
Baka hindi kayanin.
Lalim ba?
Yung tatlo.
Baka hindi kakayanin, matanda.
Ay, naku po, tatlo. Hindi nyo kakayanin, Mother, yun. Kakayanin ni Mother yun.
Ikaw, ikaw ba? Kaya mo tatlo?
Anim.
Oh?
Ani ba?
Nay, ikaw, kaya mo yung tatlo.
Ani.
Ha?
Nanay Carmen.
Si Mother, kaya mo daw ba yung tatlo? Ay, hindi daw.
O, ilan ang kaya mo, Nay?
Ang po na.
Nay, ilan daw kaya mo? Ayaw talaga niya. Ayaw niya talaga mag-asawa na.
Ayaw niya. Pero may mga anak si Nanay Carmen.
Ah, meron. Nasa Japan yung mga anak niya daw.
Ah. Ay, social pala si Mother. Nasa Japan pala.
Nag-Japan yan. Sanay ka mag-Japanese.
Mag- Mag-Ilonggo ka nga, Mother.
Mag-Japanese ka ron, Nay.
Mag-Japanese ka, Mother.
Mag-Japanese ka daw.
Konnichiwa.
Ah, bongga. Marunong siya talaga.
Konnichiwa, konnichiwa ka na.
Genki desu ka?
O, kaninay!
Wakanmai.
<laughs> Yun lang ang alam niya sabihin niya.
Domo arigato! Diba?
Paano daw yung arigato?
Marunong siya mag-Japanese.
Ano yung arigato?
Ah, hindi, nag-asawa yan ng Japanese.
Mm-mm.
Ayan ang nandito.
Orasa kita, Mother, ha?
Nay, baka hindi ka na makilala ni Takagi niyan. Ah, Nanay Carmen.
Yan asawa ko. Malaki lang.
Ah, ngayon po si Nanay Carmen ay paliliguan na, babanlawan na po yung kanyang buhok.
Yan Maglagarela.
Yan, si Nanay Carmen.
Ah.
Dahan-dahan.
Nay, babanlawan lang po yung ulo.
Higa lang po ah. Daan, taas pa po. Taas pa po tita yan.
Taas pa po.
Very good.
Hindi na lamang.
Wala nang puti si Mother.
Mm-hmm. Nay, bumata ka.
Higa lang po tita.
Pangatlo pa yan. Ano yung na Yapon los. Tanga na kada aras pa yapon los.
Ganun ba?
Baka nga ako wala ka, kaya ako nag...
Ay, Diyos ko naman, saan naman ako pupunta?
Malay mo, baka...
Ay, Nay.
Baka ikaw kuya nag...
Eh, bukas pa ako close.
Ganon.
At may posisyon ako bukas. Mag-ayos ako ng mga tao.
Bakit? Ano ba bukas?
Eh, yung dalawa, yung dalawa po posisyon, na-advance nga kami.
Ano ba bukas?
Dapat twenty-three.
twenty...
eighteen bukas eh.
Oo nga.
Eh, dapat twenty-three, eh, ayaw na ni Father yata. Kasi, oo.
Nagalit na. Buti pala.
Pero nandito naman ako bukas, baka gagawa-gawa rin ako. Kasi mag-ayos na naman ako ng kada alas siyete pa naman ang posisyon na. Pag, oo.
Gabi. Saan ba iit? Oo.
Masarap pa, Mother. Ayan, Diyos ko si Mother.
Nare-relax na, nanay.
Nare-relax si Mother talaga. Magkaka-boyfriend ng apat yata ito.
Hindi na tatlo at apat na.
Hindi na tatlo ngayon, apat na. Hindi ba, Mother, no? Oo.
<laughs> Nay, gusto mo ba magka-boyfriend ng tatlo o apat?
Oo, linggo lang ang pahinga ni Mother.
<laughs>
Dala-dalawang araw.
O anam na yan.
Oo. Ha?
Anim na niya.
O pag natapos, magiging anim na, isang linggo na yon.
Yes. Yes. Oo, yan. O, tita, halika dito sa loob.
Nay, two days ka daw hindi mo babasahin yung ulo na, Nay.
Sayang naman yung gupit natin, yung treatment, yung kulay, o dahan-dahan lang. Pero nagka-boyfriend ka ng Japanese. Ah, nagka-boyfriend siya ng Japanese.
Hmm.
Kilala mo pa.
Opo.
Ha?
Opo.
Kilala mo pa.
Hmm.
Hmm. Di naman kayo nagkaanak nun.
Ba.
Ha?
Ba.
Ah.
Hindi daw po kay nanay nagkaanak ng...
Nagkaanak. Di ka nabuntis.
Ah, nagkaanak ah.
Ah, na may anak pala si tita. Ay, umalis na ba si tita? Ayan, wala nang puti si mother.
Ilan na nanay magiging boyfriend niya? Kasi bago.
Pito.
Ay, pito na.
Pito na, yes.
Saktong isang linggo na.
Sanlinggong pag-ibig ni mother.
Ako, nanay. Kaya ba yun? Isang linggo pag-ibig daw.
Si Nanay Carmen.
Saka guminhawa yung pakiramdam ng buhok niya.
Palago. May yan niya buntukan niya.
Wow, Nay. Ano masasabi mo?
Ay, hindi ako. Ay,
Oh.
Nay, ano masasabi mo kay Candy?
Maganda po. Thank you po.
At welcome. Lagi kita pagagandahin ha.
oh.
Pupunta ka din pag puti na yung buhok mo.
Hmm.
Ayan. Perfect.
Okay, thank you.
Ah.
Ano masasabi mo sa mga KaJali?
Ano daw masasabi mo?
Ano, nanay?
Ah, ang ganda po ng ano, ng parlor po ninyo, <laughs> maganda.
Asan yung basura mo?
Ano masasabi mo dito sa nag ano kayo sa Candy Salon? Ano masasabi mo dito?
Ba maganda po.
Thank you so much.
Okay.
Po, salamat po.
Thank you.
Sa lahat po ng gusto magpaayos po ng buhok, dito po tayo sa kay Candy Salon sa San Ildefonso. Ayan.
Ah, di ba kayo naninibago kay Nanay Carmen?
Ano masasabi nyo kay Nanay Carmen?
Naging bata. Naging bata po, sabi ni Kuya Bagnem.
Oh. Aba, si Nay!
Parinig.
Sabi ni Tatay Bagni, bumata ka raw, Nay!
Bagnem! Para bumaba, bumata ng thirty.
Ay, thank you po.
Ano masasabi niyo sa hairstyle ni Nanay Carmen at color?
Maganda po.
Ah, Angela, apo.
Maganda po. Maganda po.
Oh, parang hindi masaya ang apo ko. Bakit? Apo, bakit? At natatay Bagni, ano masasabi mo kay Nanay Carmen?
Laki mo.
Bumalik siya sa pagkabata niya kasi gumanda na siya kasi bagong buhay na ang buhok niya ngayon.
Ayan, maharap-harap si Nanay Ka. Oo, tingnan mo naman na tayo. Kaganda ni Nanay Carmen. Nawala yung mga puti niya.